Kalusugan ay kayamanang totoo. Ako si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.
Hello mga ka-Health Real Talk! Flu vaccine ka na ba o nagpa-flu vaccine ka na ba? Kasi hindi cool ang magkasakit. The cool truth about the flu prevention? Madalas nating naririnig, trangkaso lang yan. Pero real talk, ang trangkaso ay hindi lang ito ay pwedeng maging malubha, lalo na kung mahina ang resistensya mo. At kung iniisip mong di ko kailangan ng flu vaccine, isipin mo ulit kasi sa totoo lang, hindi cool ang magkasakit. Flu facts you should know. Ang influenza o flu ay airborne virus. Mabilis kumalat lalo na sa mga air-conditioned spaces, opisina at clinics. Maaaring magdulot ito ng mataas na lagnat, sakit ng katawan, ubo, sipon at sore throat, panghihina ng ilang araw o linggo. At sa mga may asthma, diabetes, heart disease o mahina ang immune system, ang simpleng flu ay pwedeng mag-lead sa pneumonia o hospitalization. Common excuses and why they are wrong. First, ayoko ng karayom. Mas masakit magkasakit kaysa magpaturok. Pangalawa, di naman ako nagkaka-flu. Lucky ka lang, pero hindi ka immune. Every year, nag-mutate ang flu virus kaya kailangan ng updated shot. Pangatlo, mahal ang vaccine. Mas mahal po ang gamot, E R visit at sick leave na walang bayad. Pang-apat, may trangkaso pa rin kahit may vaccine. Oo, pero mas mild at iwas sa komplikasyon. At ang Health Real Talk, prevention is always cooler than the medication. Ang flu vaccine ay hindi luho. Ito ay proteksyon para hindi mo kailangang lumiban sa trabaho o mahawa ang pamilya mong umaasa sa'yo. At alam mo kung anong tunay na astig? Yung taong marunong mag-ingat, yung inuuna ang kalusugan kaysa katamaran o takot. Flu Prevention one oh one. Magpabakuna once a year. Best before flu season. Maghugas ng kamay regularly. Iwasan ang close contact sa may ubo o lagnat. Kumain ng masustansya at matulog ng tama. At kung may sintomas, stay home and rest. At ang Health Real Talk, hindi kulang ubo, lagnat at sipon. Hindi uso ang bed rest dahil nagkasakit ka sa tamang panahon. Kaya kung gusto mong maging tunay na cool, magpabakuna ka na. Kasi tandaan mo, prevention will always look better on you than infection. Ako po si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.